For today's video po ay mangunguha po tayo ng puno ng saging. Yan po ay potassium. Gagawin po namin mga pataba sa palayan. Hahaluan po yan ng ipot ng manok, dayami ng palay. At gagawin pong pataba sa palayan. Manguha po tayo ng mga puno na saging na yan. Boy! <laughs> Bali, kukuha po tayo dyan ng pandagdag. Ayan po ay mga saging na pakil. Boy, kung puputulin niya sa bayan. Ayan po aming napanguha na. Maulan po dito sa amin sa Oriental Mindoro. Gagawin pong potassium, pataba sa palayan. Kami po doon sa kubo namin tatadtadin yan bago isasako. Ay nga po pala yung kaibigan ko si Anton. Ton.
Parang Maldo.
<laughs> Ayun, si parang Maldo ko. Kaibigan si Dagi. Tingnan nyo naman po nangyayari sa palay namin, no? Hindi tigilan ng ulan. Hindi po tigilan ng ulan. Meron na pong mga anito sa kabila. Kukunin lang po namin tong ilang puno ng saging na yan at kami mapunta na sa kubo at magtatadtad. Ito po yung aming mga natadtad na saging. Tinatadtad po yan. Potassium po yan sa palayan. Ito po yung aming hinaot. Tatadtadin uli bago isasako. Ihahalo po yan sa ipot ng manok. Pabubulukin hanggang sa maging dry bago isabog po sa palayan. Yan po ang mga nasabugan po ng ipot tsaka pinabulok na puno po ng saging. Dati po yung mga buhanginan. Tingnan po, ang ganda naman ng palay. Nakondisyon na po ang lupa. Yan po ang ginamit dyan.
Hindi lang maani-ani oh, talagang wala akong tigil ang ulan dito sa amin sa Oriental Mindoro. Hindi na po tinigilan ng ulan. February na po, hindi pa rin po natigil ang ulan dito. Ayan po, tatata din. Yan naman po ay hindi sayang na saging. Gawa po yan ay yung saging na pakil. Ang bunga po niyan ay yung maraming buto.
Yan, inyo. Tatlo po. Isang mangyan ng Mindoro. Wala lang ito. Bundok pinaktakot na ulan.
Papakita ko po sa inyo pag hinalo na po namin yan sa gagawin naming pataba sa lupa. Po, tuloy naman po ang ulan ay. Dinadapa na po aming palayan. Hindi po maanit. Talagang ayaw tumigil ang ulan. Kaya ito, gagawa na lang muna po kami ng pataba sa lupa. Hanggang dito na lang muna po ang ating video. Maraming salamat po sa inyo.